Nakakaloka ang trailer ng pelikulang Flower Girl na pinagbibidahan ng kapamilya actress na si Sue Ramirez. Paano ba naman kasi, mukhang iikot ang istorya sa pagkawala ng kanyang pukliya, na tinawag sa pelikula bilang Pucci, matapos insultuhan ang isang trans woman, at isumpa siya, na ginampanan ni Kaladkaren o Jervi Lee Wrightson sa tunay na buhay. Produced ito ng The Idea First Company, October Train Films, at Creazion Studios. Ang nagsulat at direktor ay si Patrick Tabada. Makakasama ni Sue sa nabanggit na pelikula sina Martin Del Rosario, Jameson Blake, Maxi Andre Ison, Kaladkaren, Donna Cariaga, at May Painer. Mapapanood ang pelikula sa ikalabing walo ng Hunyo sa mga sinehan nationwide, pero ngayong Mayo pa lamang ay todo na ang promotion para dito. In fairness naman kay Sue, hindi siya nababakant sa mga proyekto. Matapos nang mapabilang sa pelikulang The Kingdom na isa sa mga entry sa twenty twenty-four Metro Manila Film Festival, heto nga't umaariba pa rin siya sa paggawa ng pelikula. Kaya tanong ng mga netizen, kailan naman daw kaya sila magbibida sa pelikula o teleserye ng boyfriend na si Dominic Roque?